Padayon ang City Agriculture Department kon C A D sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo sa pagapod-apod og hinabang ingon man pagsuportar sa mga mag-uuma sa bukirang bahin ning syudad taliwala sa hagit sa El Nino kun huwaw. Matod ni City Agriculturist Joelito Baclayon, sukad pa ni atong Hulyo sa nilabayng tuig, gisugdan na sa ilang buhatan ang pag-abag sa mga mag-uuma. Nagsige og bisita ang mga kawani sa C A D ngadto sa twenty-eight ka mga bukirang barangay ning syudad aron pagsuta sa sitwasyon didto. Dugang ni Baclayon nga ilan nang gipanghatagan ang mga grupo sa mga mag-uuma ug mga hose, drums, fertilizers ug seeds aron sila makasugakod sa init nga panahon.
Right now, initially we, we identified already a partial, no? It's among among the sixteen thousand hectares. So we identified about one hundred fifteen, one hundred fifteen hectares na. It's, it's not that affected, but it's slowly na uh, nakuha na gyud drying up, ay mga cracks na gyud mga tubig, ang, ang, ang mga yuta, ang tubig po ni reduce na po tubig. So I requested the, the disaster to declare the area into a calamity because we've been affecting five hundred six farmers already.
Sa niaging semana, mipasar na og resolution ang Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council kun C C D R R M C sa pagdeklarar og state of calamity sa piniling bahin sa bukid nga inanay nang nakasinati sa grabeng kainit. Sa higayon nga madeklarar na ang state of calamity, mamahimo nang magamit sa lokal nga kagamhanan ang pondo sa C C D R R M O aron gamiton pag-abag sa panginahanglan sa mga apektadong mag-uma nunot sa warm and dry season sa nasod. Kini ang balita, Santino Bunachita, Cebu City News.